Pauwi na tayo Pinas. Yung gamit natin. Iwanan muna natin ang Japan for the meantime. Sa Pinas muna tayo magga-grind. Ayan mga gamit ko. <laughs> Mazda. Ay, sports car. Wow, hajimete ne. Ide. Uwa. Wow. Oh.
Let's go,
Let's go. My boss. Hello, boss. <laughs> Can I post this one on my channel?
Yeah.
<laughs> This is my boss. <laughs>
Be careful. Straw hat.
Ah, straw hat, yes. This is my favorite. One Piece. Straw hat.
One Piece ne?
Yes, sir. <laughs>
Luffy.
Luffy. Sakay din ng sports car. Kita-kits na lang sa Pinas. <laughs> Sige, thank you. The feeling. After 10 years, magkakaroon din ako ng ganito. Ay, ay na! <laughs> One more time! <laughs> One more time! Nice! Speed! Oh! <laughs> Libre pa kami ni Bossing ng McDonaldo.
McDonaldo.
Yeah. Sarap naman sumakay ng sports car. Tama yun, sabi ko. Isang araw, magkakaroon din ako ng ganyan. Magdadrive din ako. 5 years. 5 to 10 years. Magdadrive ako ng sarili kong sports car. Convoy. Convoy. May gusto kang batiin? May gusto kang batiin?
Wala.
<laughs> Ito yung maghahatid sa akin.
Wala.
No?
Wala, boss. Oh, ako nga pala ang alipin ng salapi sa Japan. Atid ko lang si Mr. Quality. Baka kasi hindi siya umuwi eh.
<laughs> Ang lilibre tayo ni Bossing.
Itadakimasu. Itadakimasu. Ay, itadakimasu. Airport na kami. Papunta ng airport. Alright!
Gamit mo.
Oh, yan na.
Ka nang babalik.
Ilan ba dala ko, Dan? Lima? 1, 2, 3, 4, 5. Oh,
Sayonara, Japan.
Sayonara, Japan. <laughs>
Sayonara, Japan.
Special. Feeling ko talaga eh, special ako.
Ay, dapat pala ilagay mo tong isa dyan.
Yung yan, maliit.
Na.
Grabe, ang init. Pasakay na tayo. Punta na tayo ng Tokyo. Haneda Airport. Punta tayo ngayon sa Toyama. Paalam, Toyama. Haneda Airport. Punta tayo sa Haneda. Connecting flight tayo. Next is Manila. Alright, pasakay na tayo ng eroplano. Ay, napagod si Mr. Quality. Kainis, <laughs> nagbayad pa ako ng extra 12,000 yen. Sayang yun, oh. Excess baggage ng PAL. Ay, punta sa Toyama, pwede. Kainis. Sayang yan, 12,000 yen. Nakuha ko ng isa. Isa pa. Ay, dalawa pa pala. Push, kompleto na. Labas na tayo. Kompleto na yung bitbit natin. Exit na tayo, exit.
500. Grabe no?
Ha?
500.
Hanggang sa kwan? Pwede na yan.
Seater?
Yung 6-seater.
Ano ba? Kaya, ay, hindi kaya ng ano yan?
Kaya naman ng 4-seater yan sa likod.